So ayan mga kaboyboy, bababa natin yung huli natin.
Wow! Wow ha! Babaw ha!
Ayan. Ayan o.
Lumobo na yan ha!
Turo, unang sapang, wakrat.
Tangina na, pagkanakuha gid sa ko pa lang. Ay. Huwag mo na ha. Huwag mo na kayo magsundot-sundot ang tubig ko.
Mga singkwintahan.
Julets, tigpitay ka niya, Julets. Buntot pa lang, Julets. Oh, kailangan sa bot, Julets. Yan, kinuha niya na isda. Yan, ikaw niya, pre. Papalit-palitan lang tayo. Pagdating doon sa may kila Yutane.
Oh.
Darao!
Iba naman magbuhat.
Oy! Darao! Isnobo! Lasin mo yo!
Tagay sa imong likod.
Kaya ko na!
Peng, peng, iiwas bago ni banda sa may samad, peng.
Higing ko lang to. Ha?
Kanang pisi, kay para di maano.
Ay, pre, pre. Dito pa na, pre. Kay durog-durog.
Muyut na pre, muyut.
Durog ng sugat yan, pre.
Amyot.
Hindi yan kay igbo man na siya.
Bagay, panit. Panit laman na siya.
Nasa igbo lang na. Di mo na makay mo.
Sige, sige, sige.
Hindi mo na mo ipit.
Kami muna maguna ha. Magbuhat ha. Papunta dun sa may kila Yutane. Pagdating ko kila Brian, kayo na magpalit. Palit lang tayo. Pero kung kaya namin i-diretso, buntot pa lang to, oh. Pangyana, isang balabis.
Buntot pa lang yan, pero burag ng ikog.
Balabis sa isang tangkal yan.
Buntot pa lang, parang buntot na.
Parang ikog.
Pakay, pwede pasuyo ka pakay. Nandiyan ka naman kay pakay.
Kaangat yan ikaw so. Tapos dito ka so.
Parang hindi kayo magkahali ng huli na ano ah.
Talaga lang, ngayong gabi, ngayong araw. Good morning talaga. Ang huli, grabe nagkuha.
Ay, ito pa dito mga agay.
Oh, pre, hindi mag-iwan sa laki ng isda mo, pre. Sa bangka mo.
Mga ilang kilo yung huli niya kaya Peng?
Ganto rin yun.
Ilang kilo yun?
Wala pa, di pa timbang yun. Over yan. Sa timbangan namin, hindi matitimbang doon. Di pa lahat yan.
Malamang 60 kilos, 60 kilos lang yung timbangan dun eh.
Oh, lulutang pusit.
Angat, angat ah. Pre, abot, pre, pre.
Oh, sa! Pre, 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 kikala pre.
Hindi mo ini maagi ng yati.
Oh, sa! Oh. Yeah. Kita.
Oh, boss, panit ko pre.
Hindi mag-iwan ang huli ni Paring Dupong.
Tali mo.
At saka sa inyo. Hindi mag-iwan ang pre.
Hmm?
Hindi mag-iwan sa timbang ito sa inyo. Maghahabol-habol pa itong timbang ito.
Labol? Ay,
Oo.
Ilang kilo yan?
sab kay taya.
Sa tansya ko doon sa mga 130 yun.
Wala pa.
Dito. Awan. Basta kayo magkaabot-abot ito ng timbangan doon. Alaman nyo doon sa paper. Hindi ito matitimbang dyan sa amin.
Yung daw, sakay daw sa flatboat.
Sabi pa rin nagkakilo na.
Talaga, sa paper yun. Over sa amin yan. 60 lang yan. Sabi ko sa kanila, dapat bibili kayo tayo ng kwante.
Tatlo sa lagi ng panit, wala sa inyong surprise.
Sandaan te. Okay, per! Tao!
Tong, akitin mo.
Oh, oh!
Pagid.
Pisto! Oh! Sa! Dalawa! Tatlo! Okay, angat nyo!
Magaan lang.
Oh, sa! Dalawa! Tatlo!
Oh, stop ko na.
Oh, di!
Ito na ito.
Oh, sa!
Ito na,
Isa! Oh, sa! Dalawa! Tatlo!
yan na, yan na.
Ay!
Bata nagkawin.
Gansoy daw.
Pre, doon ka, pre.
Gansoy dito.
So, Peng, kining gabay ano, Peng?
Mamaya na kuya.
Di na pwede, kailangan mo rin sa
Hilahin muna kuya, mamaya na kuya.
Ang ganso, ang ganso, ang ganso para makapursa ko.
Dito na yan, dito na sa taas.
Ang ganso rin.
Di para maano ba ara pagkakat ba? Di lagi gani pwede gani kay mga bangkong rin sa kwarto.
Pagkanakuha eh. Yan na. Sa to, sa kung ka to, sa lobig ka to. Oh, okay.
Oh, isa.
Sige, dito ko makawak kaya.
Ronya, ronya. Dito ka katigahi.
Hindi mahawakan.
Kaya sa guys, so pero hindi mo lang sa
Oh. Ay, tribo. Sige. Oh, sa tribo. Ah! Oh, isa. Dalawa. Ah, yan na. May magkalala sa taas ito.
Dako pa kay giiban dira. <laughs>
Isa.
Lakaw. Kuan sa ihag iba sa tangkubo no.
Oh.
Oh, di ginagbiyahe gid ko sa kanay.
Bakit ganun?
Good Brothers. Salamat sa buntot ha. Ay, araw-araw sana kayo.
Walang naman.
Pagbalik nyo. Wala ano.
Buwasan mo to kay boy.
Okay Pakay, hatiin nyo na kay Pakay.
Buwasan pa.
Bakit?
Timbang. Pagtimbang ba?
Yan mo.
Tama eh.
Yan na, sila na bala niyan. Buwasan nyo na yan.
Mas maganda nga yung kahit reject ay may huli.
Ano yung kuno yung resibo? At least meron.
Dol.
<laughs> Ah.
Kan? At least meron.
Uwa.
Ay,
Dol, salamat ito, Dol ha.
Sige.
So sa amo na yun, oh.
Sa bawa. Ayan, so over na yun, kumain sa top 10 eh. Diyan na yan. Kaya naman yan eh.
Get, di pa man kami magalaot.
Pakay magalaot.
Oo.
Kuha na, pre, Peng. Ang ano, kay di mi
Uy mo na yun, pre.
Oh, kadami nito.
mulawod.
Ah.
Oo, yan eh.
Kay akong kamot murag nang hapdos pag yun.
ano ako ang kapitan baga?
Dako man gipadong yung gikon ay.
Ba, buto-buto baga ang tudlo.
No?
Halos tulo ka oras, 3 minutos lang magtulo ka oras ang bira.
Eh, ay. Ako pa naman ang matas nito, pre ah.
Sige gyud ko pangayos tubig og tubig siya kay murag hap murag kuyap-kuyapan ako sa kasakit.
Pakay. Dali man lagi Pakay.
Oo.
Iangat mo muna dito sa akin atras dito. Dali.
Kayo doon.
Dito muna.
Eh.
Tong batak mo yung lubid mo doon, tong mag-iitot yan, tong. Yung dilaw na yan.
Dito kaso, dito kaso, dito kaso. Para makuha yung
Dito muna, atras muna sa akin oh. Dol. Bitawan ko tong lobby nyo, Dol ha.
Sige, sige, sige.
Basta tali nyo lang. Pre, dito, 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 dito,
Sige.
sige, pre.
Delete, tin delete.
Oh, putang inanag.
Mayot gina.
Sige.
Mangyot. Mayot lagi.
Padala na ako ng pusit ko to.
Eh, iwan mo dyan.
Eh, harap ko dyan, sa unahan. Ang hirap maghawak.
Patay pa
Okay.
Unlod. Bagay, mabaw man. Sige.
Sige.
Harap ka na, pre.
Oh, napali, napali.
Oh.
Kaya.
Balik na, oh, balik na, balik na, balik na.
Gigiba ng batik dan.
Laglag mo.
Ah, aray ko na ipit ko.
Laglag mo, laglag mo. Ipatong mo dyan. Gilot sa batik. Pangkahoy, ang mabaw.
Ah!
Ya,
Ah, sige, sige.
oh, palalay.
Harap ka, pre, harap ka na, pre.
Yut yut, nagyut yut.
Harap ka na doon, pre. Pre, harap ka na doon. Harap ka na. Ay, kamay mo, kamay mo.
Agay, kasakit.
Ate, kay bukat.
May taga.
Antas ang tiil ka lang berkata gaga.
Uy, bilis dyan, di ma abot din. Bilis.
Gawas na to, gawas.
Di ano mo na yan.
Harap ka na, pre. Doon ba, harap ka na sa punta sa, oh, pre. Bayan, pre. Dito ka na to, labas ka na to. Alalay mo na to.
At dito, iya, at tabang ko lang yung pag-angat.
Kaya mo na. Sige. Diyan. Ang pusit ko, dali niyo lang.
Hirap yan ito, pre. Sabi dampit ko sa tulay.
Sige, paparpalita lang tayo.
Di, fight lang, fight lang.
Tuloy ang rin ito. Ito ang pagsakaw.
Hindi, palala lang tayo, palala lang. Gandaan na ba?
Uy, ikaw pa na, kasabay pa sa Mindoro na.
Patay dito kayo dito sa Ramil. Pagkakarga ng motor. Diyan makikita ang kanyang katibayan.
Oh, i-platform na Subibar, oy.
Ito na.
Platform na Subibar.
Ito na mga truso.
Dapat diretso na to sa 3 quadra sana ay. Hindi mag-iiwan ang laki sa isang isda. Pareha.
Saan na yung sobra nun?
Ha?
Sa bangka na rin.
Nandun na sa tunahan.
To, alala nyo na dito, pagkakito.
Oh, di ako makalakang ito.
Alala nyo muna to. To, alala muna dito.
Maka.
Mahirap iakyat yan. Sige, alala mo na to.
Tusan pa siguro. Sige.
Sobra. Sobra gatos na eh. Mas dako to, parang dako yata to eh, ha?
Angat, angat.
Sige.
Angat mo na ang isang bayman. Kay Dad, dili ka maghawak sa kwan kay Dad. Sa may lubid. Yan. Okay, ako nang para sa yan.
Wala problema kay. Ito, kung sa kuwang lubutan ko lang.
Sige.
Isda.
Uy, hirap ilakad yan.
No.
Paralay mo na yo. Sa may bayaman yo.
Iri na mo yan. Sawa, sige.
Paralay mo na.
Yan.
Sige, hindi lang. Yeah.
Ito ko dahil.
Lapag mo na.
Oh.
Uy, sa kalagat mo, kita, bay.
Abak pre.
Ah.
Ito ka taas. Yan lalay.
Reject mo na.
Ano nang kuwara na?
Sapang. Sige ka lang kata mo sapang. Mas maayo kitong balik ko.
Tong, nangyari kayo ng pis ito.
Giko.
Ang yan eh.
Ay.
Iangat.
Di ginagbiya siya ang isda. Ang isda sa iyang motor.
Ano pa?
Mas nananigi ka dako. Dako pa dire.
Ipit lang kasi.
Nasa iyang motor.
Karon?
Gilo na mo. Pagabi ning abot mga alas 8.
Bisa man ko, ang bisa man ka.
Sa kapaluan.
Saan?
Sa iyang motor. Dako pa dire. Digi, basta ka to, ang tansya na ako nabot sa mga 140.
Hindi ni pwede putulon.
Angat. Tong.
Ay, ingat muna kayo baka pupunta doon. Sa akin, pa. Oh. Sa! Oh!
Bubuo ko sa
Ah!
Okay.
Sige, sa brief lang, sa brief. So, ayun na mga ano, boy.
Pumutok ng kawayan na yun. Bamak na eh.
Karga mo! Karga mo muna. Uy!
Ay! Doon ako nakatingin sa isda.
Ako kuya. Sa kabuk ka kuya.
Tagilid po muna.
Oo. Anya.
Sige. Diretso.
Gana dara kay gamay ay.
Diyan buka to sa mga unahan. Ay, likod! Ay, likod!
Sana peng.
Uy, boy. Uy, yung ulo. Patay tayo dyan.
Huwag surprise na oy.
Ay.
Oy. Dili sa di kinagagyo.
Ayun yung ganin dito ay.
Uy. Diyan ma, ko. Nasa pa mga dyan. Pre, pre! Pre, baba pre! Ah!
Kinain yung dalawa yan? Ay, grabe kayo.
Pero gi-high blood din niya si Julita.
Many hours later.
So yan mga kuya, ano? So kanina, dineliver natin yung aming huli ni Kajulito na swordfish. So, hindi po na itimbang doon sa kasang gawa ng maliit yung timbangan nila. Doon na lang dinala sa malaking kasa doon sa may BFAR. So, tumimbang po siya ng ano, ng 129. Yung kanyang kabuuan talaga ng linis na. So ngayon kasi may tama yung pagsibat namin na sulatan yung ano, na malaking warak. Kaya doon sa 29, naging 27 na lang, 127 na lang. Tinanggalan ng 2 kilo. Pero reject pa rin yun. Iba kasi yung ano, yung presyo ng gold. Ang presyo ng gold ay parang nasa 210 yata. Yung ngayon namin ay naging ano na lang, 195 na lang kasi wasak yung tagiliran noon. Hindi na ito pwede i-export. So kaya ngayon, ito na lang yung aming ano, pero okay, okay pa din to. Malaki-laki pa rin itong bagay. So sa 127 times 195, buminta kami ng ano, ng 24,765. Ngayon, nag-less kami ng aming konsumo mahigit
Sa may ibibigay sa Panginoon.
7,300. Nilis namin doon sa 24,765. Ngayon, ang tira, dinivide rin namin. Isa sa kanya, isa akin, isa sa bangka. Kaya nagpartihan kami ng 5,818 bawat isa sa amin. Malaking bagay na rin yung pambili na siyang gatas.
Gatas. <laughs> Hindi na gatas kami.
Yung Yung tumulong kasi sa amin ng pagkarga, bibigyan din namin yon. So, ayan na. Nakapihan na kami. Halos 3 oras din namin, ano, putok-putok na to, wala na. Paltos-paltos na. Ito. One, two, three, four, five. 100. Kasi namin kayang isampan dalawa, mga kaboyboy, sobrang laki. Parang pag sinampa namin sa bangka na may ulo pa, malulubog yung bangka ko. Kaya doon namin pinakatay sa kanila sa bangka nung nagtulong sa amin. Kinuha nila yung ulo, lamang loob, kanila na yon. 2, 3, 4, 5. 180.
May 18 pesos pa siya.
1, 2, 3, 3, 4, 5. Oh, sobra naman, sobra. 5,818. 18 pesos, 18 pesos. So, yan. Ready na. Yan mga boy, hanggang dito na lang. Update lang din namin kayo sa mga sunod na namin mga adventure. Yan. Putok-putok yung kamay. Sulit naman, sulit din. <laughs> Pambili din kami ng mga pangailangan namin sa araw-araw. Salamat po sa Diyos sa bawat biyaya na binibigay niya po. Salamat din po sa inyong lahat, sa bawat suporta ninyo sa ating mga in-upload na video, sa walang sawang panonood ninyo. Ayun, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please pa-subscribe and like and comment and share. Ayan po. So, hanggang dito na mga kaboyboy. Shout out po sa inyo lahat. Luzon, Visayas at sa Mindanao. Ayan po.